Nasa field trip ang mga estudyante ng Holy Spirit Academy ng Malolos, Bulacan nang mabundol ng bus ang high school student na si Rio Ramirez. At kaugnay niyan, makakausap po natin ngayon sa telepono si Assistant Secretary Tonisito Umali ng Department of Education, Legal and Legislative Affairs. Magandang umaga po, ASEC.
Magandang umaga sa iyo, Marisa, sa lahat ng mga nanonood at nakikinig.
Opo. Una po sa lahat, ASEC, ano po ba ang responsibilidad o pananagutan ng paaralan sakaling may mangyari sa mga estudyante o sa mga out of school activities gaya na itong field trip na ito?
Usaping administratibo, kung meron po silang nalabag na patakaran ng kagawaran ng edukasyon, maaari po silang bigyan ng sanctions ng kagawaran. Usaping sibil o kriminal, iyan na po ay nasa kamay ng mga magulang po ng nasawi o nasaktang bata para po sampahan po sila ng kaso kung meron po silang nalabag na batas ng ating bayan.
So maaari po, Attorney Umali, na merong grounds para magsampa ng kaso laban sa pamunuan ng eskwelahan kahit pa may pinirmahan na silang waiver.
Tama po yun, tama po yun. Yung waiver po yan, alam po ng mga abogado yan ay wala hong bisa kung mayroon pong pagpapabayang mapapatunayan na nagawa ang sinuman. Kung sa kaso po na ito, kung yung bus operator, yung may-ari po ng, yung nagda-drive ng bus, yung paaralan, kung meron po silang pagpapabaya o yung tinatawag po nating negligence, maaari po pa rin silang kasuhan.
So sa pagkakataon ito, I'm sure na-assess nyo na po kahit paano yung sitwasyon. Ano po kung sakasakali ang maaaring isampa na kaso laban sa eskwelahan? At saan sila nagkulang?
Yan po, hindi pa po tapos ang ating investigasyon dyan. Ang pagkakaalam po lang natin ay kung paano po nangyari
Aha.
itong aksidente pong ito. So, ngayong araw pong ito kahapon, yung aming pong school division superintendent ay bumisita po dun sa labi po ng bata. Ngayong umaga pong ito, pupunta po sila sa paaralan. Titingnan po yung debriefing activities na ginagawa ng paaralan at kakausapin po yung paaralan din.
Opo, itatanong ko lang po, Attorney Tonisito, no, na sa mga waiver kasi na pinapipirmahan sa mga magulang, lalo na pag may mga ganyan mga field trip, may mga nakalagay doon na wala silang responsibilidad. Okay lang ba yung mga nakalagay na gano'n na walang pananagutan ng school sakaling may mangyari sa estudyante sa field trip? Tama lang ba yun?
Para sa akin po, wala pong bisa yon kung meron pong pagpapabayang mangyayari. Yan po ay nilalagay ng mga paaralan na nabanggit po ninyo, ngunit yan po ay walang bisa.
In fairness to the school, eh, kahapon po kasi nakausap natin yung pamunuan ng eskwelahan at sinasabi nila na lahat naman daw po ay ginagawa nilang ang maaari nilang maitulong, no, para bigyan suporta sa investigasyon at inexplain din nila na hindi sila nagkulang. Pero meron din po bang order ang DepEd kung ano pa yung maaaring hakbang na magawa nitong eskwelahan para matulungan yung pamilya ni Rio Ramirez?
Wala hong order in the context of a paper being issued to them. Ngunit aktual na nakikipag-ugnayan po ang ating school division superintendent at verbal pong sinabihan po ang paaralan na makipag-ugnayan po, makipag-cooperate sa magulang, sa police authorities. At ngayong araw nga pong ito, dahil nangyari po ito nung Biyernes, ngayong kahapon no, umaksyon na ho ang ating kagawaran at ngayon po ay bibisita nga po sa paaralan.
Or at least, oo.
So, inaayos po natin yan.
Or at least additional assistance po sa namatayan?
Hindi po kasi pwedeng magbigay ng utos ng ganyan ang kagawaran na magbigay po sila ng tulong kung ang ibig mo sabihin natin ay pinansyal.
Ah.
Yan po ay contractual po yan eh. At pwede po nating sabihin na nasa paaralan na po na dapat po sila ay tumulong. Ngunit maganda po yung nabanggit po ninyo. Titingnan po natin na baka ho maaari natin na sa susunod, may obligasyon ang paaralan na tumulong, titingnan po natin yan.
Huli na lang po, Asec Umali, no? Kahapon po narinig natin yung ama ng biktima na sinasabi na dapat maghigpit na sa patakaran pagdating sa kung maaari raw po, wag nang magkaroon ng mga field trip dahil hindi naman daw po kasama yan sa curriculum. Ano po bang nakikita nyo rito?
Yung pagbabawal po ng field trip, yan ay dapat itong pag-isipang mabuti. Dahil maski nung panahon mo siguro, Maris, at tayong lahat, <laughs> dumaan po tayo dyan.
Na hindi naman po masyadong matagal, ano?
Tanggap po ng DepEd, tanggap po ng DepEd, tanggap po natin dapat lahat na hindi po nga lahat ng maaari ho matutunan ng ating mag-aaral ay matututunan po sa loob ng silid-aralan lamang. Marami po talagang matututunan kung tayo po ilalabas ng silid-aralan. At yan po ay nangyayari sa buong mundo. Ang pagsubok po dito ay ang pagkakaroon, at yan po ang mahigpit na kautusan naman ng kagawaran ng tinatawag nating safety measures kapag sila po ay lumalabas. Kung maayos po yan, eh, wala naman po masama sa field trip. Mahirap naman po na naipagbabawalan po natin na pumunta ang ating mga anak sa museo, sa exhibits, para po nila matutunan talaga yung hindi po nila matututunan sa loob ng silid-aralan.
Alright. Maraming salamat po, Assistant Secretary Tonisito Umali ng DepEd Legal and Legislative Affairs. Magandang umaga po sa inyo.